A few moments later.
Hi, Madam Damin. Hi, vlog.
Ayan na naman siya.
<laughs> Sana all tumaba. Sana all.
Dati na?
Ha?
Dati nang mataba.
Hindi nga, tumaba ka ngayon.
Ah, tumaba nga ako dito pag alis ah. The same pa rin kahit nagkilo.
Eh kasi hindi na tayo nagkita eh.
Nagkilo ako, same pa rin.
Same pa rin? Akala ko nadiligan ka.
Wala nga eh. Walang dilig doon, dito meron. <laughs> O, di ba? Maraming ulan doon pero walang dilig. Laging umuulan doon, two weeks tuloy-tuloy.
Ah, tanawa, tanawa. Wala daw siyang dilig, guys. Sure ka?
Wala. Ano ba yan? Ano kakainin natin?
<laughs> Hi, ate. Say hi to my vlog. <laughs>
Hello. Yan yung mga ano mo, mga gamot.
Hello. Guys, maniwala kayo, guys, na wala yung dilig. Ay,
Madam namin yung tuyo mo dito. O, di ba paborito niyo to? Maghati na lang kayo dyan.
Wow, kaani.
Ewan ko na.
Dala siya ng chocolate sa atin ah.
Hindi, hindi ko maalala kung si favorite mo ba to? Or si Bibsy?
hindi.
Si Bibsy yata. Parang si Bibsy, nakita ko kasi sa airport.
Yung favorite ko, marang.
Sa airport ko.
Marang.
Ay naku! Two weeks ka bago nagpakita, malamang bulok na yun kung nagdala ko ng marang.
Isa na yung hilaw-hilaw talaga.
Wala. Kasi one kahit one day pa lang yan, mahihinog na.
Guys, wala talaga daw marang, guys.
Two weeks ka nagpakita eh, malamang bulok na.
Makuna na talaga ako nito, guys. <laughs>
Ito na lang yung bagoong mo.
Ay, wow! Nakakatouch naman talaga si Madam Damin, guys. May bagoong ako pa sa lubong.
Balot na balot pa yan.
Na, oh, <laughs>
Yan, sana all mayaman, dalawang cellphone.
bagoong. <laughs>
Kaya hindi ko alam kung kaninong
Tigahon, guys. Yung galing sa Pinas, nadiligan ba o wala? Yung totoo.
wala. Dahil ulan lang, wala dilig.
Pero kahapon, nadiligan na ka.
Wala.
Kahapon, nung isang linggo, nadiligan ka ba?
Wala, Jud. Wala, pagyapon.
Wala pa gihapon? Bakit?
Retired man.
Love you, Mark.
Paborito mo yan? Tanga, yung paborito pala. Ikaw ba nang gusto mo?
Parang, anong lasa niyan?
Hindi ba ikaw nagbigay nito sa akin?
Hindi.
Ikaw ba yun? Ulit sa Pilipinas. May nagbigay sa akin dito na ano eh.
Pa, hindi pa tapos yung investigation, guys. O ano, kailan pa yan magpadilig?
Maghahanap muna ako para ano.
<laughs>
Maganda, ibalik natin yan sa bago.
Buksan mo daw, oh.
Hindi, baka gusto niyo ng bagoong.
Ah, mag-ice cream na lang.
Pag bagoong nga.
Bagoong, may bagoong dito. Bigay din niya.
Kaya man, bawal ko man bagoong.
Bawal?
Ato, manggod na siya.
Ah, oo. Ay, oh, sorry.
Hindi siya
<laughs> Hindi ko po alam.
Dili ah.
makakain yan.
<laughs>
Nachoy kuan. Dili, dili. Lami man na, lami man pero
Ay, Bisaya din. Bisaya po.
Pero hindi ko alam kung tama yung binili ko, ah. Kasi,
Ano, ano yan? Yung parang isda na ano? Oh, yan yun.
yan yan.
Yung buriring. Yung buriring ba? <laughs> Yung maliit. Yun yung buriring.
Pinabili ko lang yan sa anak ko, eh.
Ha?
Pinabili ko lang. Tikman mo. Ikaw ba may gusto niyan?
Honey.
Yan yung chocolate sa atin.
Honey.
Kasi may nagbigay sa akin, hindi ko matandaan kung sino.
Oh, ayun. Ano, ano? <laughs>
Dalawang lano.
Ano, vlog, vlog. Hoy, walang exit dyan. Dito tayo, Madam Dami.
Ba't wala na doon?
Wala. Dito tayo.
Pinakadulo.
Punta ka ngayon doon kila ate. Talabat, it is you. Kasi, uwi na ako kasi.
Nag-ano pa rin ba kayo sa YouTube? Sa akin yung YouTube.
Tingnan mo kahit sa history, pag yun na, di ba, makita nimo sa watch later. Na mao na'y una, duha, da, muna. Damin mahibaw-an na nimo nga shuffle yung pag-play.
Ah, eh, baka hindi rin nag nag-save, no?
Kasi, ha?
Baka hindi rin nag-save.
Ah, hindi din nag-save sa work. Parang ganon.
Oo. Oo.
Hibaw-an man na nimo pag mag-play na, sa makita nimo na kung tab, tab ilang gigamit, ang pag-play, ang ang video, ang video, madam damin, dili sunod-sunod.
Eh,
Alternate, mao ni siya nag-una, ang ulahi, nahimo nang una, ana na. Full na siya. Mahibaw-an na nimo.
kasi ako hindi rin ako nag-ano, dan ano, wala ko, picture ka, picture ka, dali, dali, picture ka.
Ha? Bulaklak walang dami, no? Dito pala tayo. Pang ano yan?
Bilisan mo, magmadali na tayo.
<laughs> Pastilan ko madamdamin. Ayun. Ayun, guys.
Ano ba yan?
O, ayun. O, di ba?
Wow, Madam Damin lagi. <laughs> Dugay na kita wala nagkita Madam Damin ba?
Hindi ka man pupunta doon.
Ay, ambot mo.
Si Kuya nag...
Hoy, hoy, pero man ko kung di off ato nga time, Sabado.
Nasaan na si Madam Damin? Kasi nagtatagay kami dalawa lang.
<laughs> Hanap-hanap taon ni Kuya in tawon kalooy.
Nagtatagay kami. Nagtatagay kami dalawa lang kaya, oo.
Oo. K- kailan lang umalis doon?
Nung umuwi ako, may, oh, hindi na ako, oh, hindi na ako nagbayad.
Ikaw? Anong umuwi ka? Nag-stop na ka? Okay. Sure ka, Madam Damin, imo pa kong gihatod diri ha. Ikaw na lang isa pag uli.
Dali.
Uy, Madam Damin, magkano biya ni?
Bah, yan lang nga lang ibigay ko sa'yo eh. Yung pulburon, gikaon na lang ako. Ang tagal kasi sa...
Uy, guys, walang hiya to, guys. Ano pa yung nagdala siya na yung kumakain.
Ang tagal kasi yung lagi akong gutom sa kwarto, niya walay pagkaon, ah, kaon ng pulburon.
<laughs> Amin ay. Maayo gali kay nakaka naka
Ang tagal, ang tagal ko kasi ng
<laughs> Ay, Ginoo ko. Hoy guys, kahit nasa daan guys, oh, ang ingay-ingay niya.
Oh, ikaw na doon.